Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang tanong ni Lenny. Attorney, yung dati ko pong asawa, nung kinasal kami, apelyido ni tatay niya ang ginamit niyang apelyido. Pero nakalagay sa kanyang birth certificate, apelyido ng kanyang nanay. Pwede po bang ipa-void para mapawalang bisa ang aming kasal? Salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang ipawalang bisa ang kasal kung ang ginamit na pangalan ay apelyido ng kanyang tatay pero sa kanyang birth certificate ay apelyido ng kanyang nanay ang nakarehistro? Una sa lahat, ano yung mga essential at formal requisites ng kasal? Ito yung mga kailangan sa kasal. Una, legal capacity of the contracting parties who must be a male and a female. Dapat may legal na kapasidad ang mga ikakasal na dapat lalaki at babae. Ang halimbawa na walang mga legal kapasidad na magpakasal ay yung mga may asawa na at ang kasal ay hindi pa napapawalang bisa. Ang iba pang walang kapasidad na magpakasal ay wala pang 18 years old. Hindi sila pwedeng magpakasal. Pangalawa na kailangan, dapat may consent o pahintulot ng mga ikinasal na kanilang ibinigay sa presence ng nagkasal sa kanila. Yan yung mga essential na kailangan ng kasal. Ang mga formal naman na kailangan ng kasal ay una, authority of the solemnizing officer. Ang nagkasal ay dapat may otoridad na magkasal tulad ng pari, pastor, mayor. Sila ay may authority na magkasal. Pero yung mga members ng sanggunian, wala silang authority na magkasal. Pangalawa, dapat mayroon ding marriage license sa mga ikakasal maliban kung ang kanilang situation ay exempted sila na kukuha ng nasabing license tulad ng mga nagsama na bilang mag-asawa ng at least 5 years bago sila magpakasal. Exempted sila sa pagkuha ng marriage license. Pangatlo, dapat may seremonya ng kasal na naganap sa pagpapakita ng mga ikakasal sa harap ng solemnizing officer at kanilang personal na deklarasyon na tinatanggap nila ang isa't isa bilang mag-asawa sa presence ng hindi bababa sa dalawang saksi na nasa legal age.
Yan ang mga essential at formal na kailangan sa kasal. Kapag ang isa sa mga essential at formal na kailangan ng kasal, walang bisa ang kasal, hindi valid ang kasal. Ngayon, alam na natin ang mga requisites ng kasal para maging valid. Hindi kasama dito yung pangalan na dapat ay nakarehistro sa PSA. Hindi ito isang requisite ng kasal. Kaya kay Lenny na nagbigay ng katanungan, ang iyong kasal ay valid at ang paggamit ng ibang apelyido ay hindi ground, hindi batayan para ipawalang bisa ang kasal. Pero kung ginamit ng iyong asawa sa kanyang pagpapakasal sa iyo ay apelyido ng kanyang tatay dahil yun pala ay kasal na siya sa iba na ginamit ang apelyido ng kanyang ina sa una niyang pagpapakasal, maaaring ipawalang bisa ang iyong kasal dahil wala siyang legal capacity to contract marriage. Wala siyang legal na kapasidad na magpakasal. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!